Aminado si DepEd Kidapawan Division Office Superintendent Doctor Miguel Filalan na nagtutugma ang datos na lumalabas sa mga surveys at pag-aaral kaugnay sa mababang literacy o mahina sa pagbabasa, comprehension at matematika ang ilang mga mag-aaral. Ito ang kanyang naobserbahan hindi lamang mula sa report ng kanyang mga district supervisors, kundi personal niya itong naobserbahan nang bumisita sa limang paaralan nito pagbubukas ng klase noong Lunes. Pinabasa niya ang ilang mga estudyante at may ilan pa ring hirap magbasa at hirap umunawa sa binabasa kahit nasa mataas na baitang na ito. Pero may ilang interbensyon na silang ginagawa para tugunan katulad ng pagkakaroon ng Reading Academy at Recovery Program on Reading and Mathematics. Nagbunga niya ito kahit papaano dahil mula sa number eight ang ranking ng dibisyon sa literacy ay nasa third place na ngayon na nangangahulugang nag-improve at nabawasan ng non-literates at non-numerates sa dibisyon. Mataas din ang marka ng dibisyon sa National Achievement Test, kaya kung hindi agad masusolusyonan ang problemang ito, kahit papaano sa taong ito at susunod pa ay masustain nila ang kanilang nakamit kaugnay sa pagpapa-improve ng literacy ng mga estudyanteng Kidapawenyos. Inihayag naman na hindi lang papel ng DepEd ang pag-improve sa pagbabasa at comprehension ng mga bata, kundi malaki ang papel ng mga magulang, stakeholders at ng buong komunidad. Cherry May Exim Tapia, N D B C Bida Balita.